Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaction dito po kay Joy, DanJoy po, ayan. DanJoy, Kilig Overload. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning po. At sana po ay lagi natin susuportahan ang bawat love team dito po sa DanJoy. At ah, ito nga po, may photoshoot na ay inihintay na lang po natin. Huwag tayong mainip at kung talagang mahal natin ang ating sinusuportahan, mahalin natin kahit po ah, natatagalan ang magkaroon ng DanJoy. <laughs> Basta kami, nandyan lang kami para sumuporta po kay Joy. Ayan. At ah, ito nga po ay bibigyan natin ng reaction yung hindi nga daw nakakapunta sa mga event si Joy at lalong-lalo na po yung pag-practice nung Sunday ng yung cotillion po ni Pau, di ba? Ah, mga kapatid, alam naman natin ang pag-aaral. Talaga kung lalo na po na malapit ng exam, kailangan po yan nagre-review. Kailangan tayo nakapokus sa ating mga pinag-aaralan dahil para ano pa, para tayo ay hindi mag-aral kung mag-aral-aralan lang na wala naman na pumapasok sa utak, ay di sayang lang ng gastos, <laughs> di ba? Kaya ako ay humahanga po sa mga magagaling mag-aral, kagaya po nga nung pinag-aaral ko ng lawyer, talagang subsob po siya sa pag-aaral. Bilang lang, tatlo o apat na oras lang po ang pahinga niya. At yun po ay talagang madaling araw na po siyang tumutulog. Kung talagang kailangan na po pagod na pagod na ang utak. Ako po hindi ko kakayanin po. Kaya po nakita ko yung si Joy nakatulog na sa kanyang pag-aaral, sa pagre-review niya. Iyon po ay nauunawaan ko po dahil lahat talaga tayo nang tayo nag-aaral. Talaga po subsob ang pagre-review natin. Lalo na po talaga kung tayo ay gusto natin yung ginagawa natin. Napakahirap po yung nagpapanggap na kunwari nag-aaral tapos wala naman, di ba? Yun po ang hindi maganda. At ah, nasasayang lang po yung binabayad natin sa school. Ah, lalo na po kagaya ni Joy, di ba mga kapatid? Siya naman po, pinatutunayan lang niya na karapat-dapat siyang tulungan sa pagkanyang pag-aaral. Dahil kaya yun po ay ginagawa niya po ng paraan na siya po ay nagre-review, nag-aaral talaga. Hindi niya po pinapriority yung iba, di ba? Ang, pin ang priority po ni Joy, yung kanyang pag-aaral. Kaya subsob po yung sarili niya sa pag-re-review, di ba? Kaya dapat yung tayo po unawain natin, kung wag tayong wag natin ibaba si Joy na sasabihin ah, kahit sum- magsaglit man lang o magpakita man lang, ay Yun nga po, matutulungan po ba natin si Joy kung sa kanyang pag-aaral? Ang lagi natin matutulong sa kanya, pinansyal. Pero yung pagre-review niya, siya yun. Kusa niyang loob yun na magsaulo. Dahil siya lang po yung makakapagsagot po sa exam, hindi tayo. Kaya ayaan natin, unawain natin. Dahil kung may time din naman yan, ay talaga pong pupunta at pupunta yan si Joy. Kaya alam namin, napakabait na bata. Kaya wag po natin na ibas ng ibas dahil nakakaawa po talaga, di ba? Kaya para sa akin mga kapatid, yung lawakan ang panguunawa sa mga beneficiary, lalong-lalo na po dito sa mga Kalingap Angel na nag-aaral, di ba? Unawain natin. Kung hindi man nakapunta si Biancy, may dahilan. Kung hindi rin makapunta si Joy, may dahilan. Kung hindi rin makapunta si Carla, mayroon yan dahilan. Di ba? Huwag po natin iisipin na lagi po silang present. Dahil po, mayroon din po silang pinagkakaabalahan ang kanilang pag-aaral. Di ba? Huwag po tayong mambabas basta-basta mga kapatid, di ba? Kaya para sa akin po, lawakan na lang po ang panguunawa. Kasi napakaganda po yung tayo po nandyan para sumuporta at inuunawa natin ang mga tinutulungan. Diba po? Kasi, kasi hindi naman maganda po yung bawat kibo may issue, ibabas natin sila. Diba? Maawa po naman tayo sa kanila dahil sila po ay, ay mahirap po marindi rin ang utak. Akala niyo po, kahit po na wala naman sa inyong ginagawa, ibabas niyo ng ibabas. Tumutulong nga kayo. Kailangan pa ninyo humingi, ah. Gusto niyo may kapalit, di ba? Kasi dapat po tayo maging malawak ang panguunawa natin. Kung hindi man sila maka-attend o wala man silang, ah, hindi man sila nabablog, pasensya, di ba? Maghintay kung kailan. Dahil sila po, priority nila ang pag-aaral, di ba? Ganun na lang po yun. Lahat naman, di ba, ang Kalingap Angel ay lahat sila yung mga nag-aaral, di ba? Mga estudyante sila, di ba po? Kaya, go-go lang. At ito nga si, ano, si Eden. Talaga nung napanood ko po yung vlog ni Kalingap Rab na si Eden, parang naguluhan ako na hindi daw siya naka-exam dahil walang tuition. Hindi siya nakapag-tuition. Naguluhan po ako doon sa sinabi ni Eden na hindi siya nakapag-tuition, nakapag-exam uh, dahil hindi siya nakapag-tuition. May paraan, mga kapatid.
Hindi solusyon na hindi ka makakapag-exam. Gumawa ka muna ng promissory note. At alam mo naman na may nagtumutulong sa'yo, may nagpapaaral sa'yo. Bakit hindi ka makakapag-exam? Is gamitin yung solusyon na para makapag-exam. Napaka-importante po yung maka-exam ka. Oo, sabihin mo na pwede pa naman nakakapag-exam ka. Pero po, kung wala pa yung tuition mo, ay mag-promissory note ka muna. Diba? Gawa. Patakbuhin ang isip para po makapag-exam. Eh, napaka-importante sa isang estudyante yung pinaghahandaan po yung exam. Diba? Oh, na mga nakaraang vlog, alam naman natin na maraming tumulong. Eh di dapat po yun, pasiguro po sa, saan po? Diba? Kaya ako dito po sa mga estudyante, ako po hindi po ako ay nagpapabaya. Diba? Kasi ako marami akong pinag-aaral. Pag once na po sila, alam nilang malilate sila, nagpipromissory note sila. Dahil pagdating naman ng pera, naka, binabayad nila. Malate ka man ng isang linggo, dalawang araw, at least, nakapag-exam ka. Gamitin. Patakbuhin ang utak. <laughs> Pero ilang yan talaga, Eden, talaga ay mm, nag-worried talaga ako sa iyo nung sinabi mo na hindi ka nakapag-exam dahil hindi ka nakapag-tuition. Lagi tayo pong uh, pasiguro. Alam natin nung mga nakaraan, ang dami po nagtumulong sa iyo. Dapat yun, inuuna po. O, mag- magkano lang naman ang tuition mo? Sabihin na natin, yung every month na magtituition ko bawat exam, three, sabihin na natin four thousand. Ay, ang dami noon. Dapat nagbigay ka na ng advance, dalawang buwan. Sa susunod naman, pag mayroon na naman na tumulong, dalawang buwan na naman. It solved na yung, ano mo, one sim mo, di ba? Ganon dapat. Isip, gamitin. Ah, kaya alam niyo po, ako humahanga talaga dito kay Joy na talaga pong uh, marunong sa buhay. At alam ko po, yung mga binibigay ng mga sponsor po, yan po ay naka-savings po yan. At talaga pong nakikita namin kung papaano si Joy mag-handle ng mga itinutulong sa kanya ng ating mga kababayan. Kaya para na lang sa akin po, yung kung talagang gusto natin, may paraan po para po ay makapag-exam tayo. Na wag po tayo basta-bastang aasa. Kung may pira, Magpasiguro po. Huwag yung uubusin kung saan-saan. Totoo po yan, dahil hindi habang buhay po ay may sponsor. Hindi. Kaya po kapag may binibigay na sobra-sobra ang mga sponsor, dapat po yun ay i-savings. Ang, lalo na po sa mga estudyante, tinutulungan kayo ha, at bato-bato sa langit, wag ko na, hindi ko naman po sina-, sinasabi lahat ito. Ah, ang para lang po, ang masasabi ko po, pag may mga sponsor na tumutulong po sa inyo, eh, na mga estudyante, kailangan po maging, ah, secure kayo. Ilagay niyo i-savings niyo, o kaya naman, kung sobra-sobra, eh, ano nyo na po, ibayad nyo na sa school. Halimbawa, ang tuition nyo ay four thousand, bigyan na kayo ng eight thousand. Yung iba, pansarili nyo. Dahil ako, alam nyo po mga kapatid, ito ha, sasabihin ko po ang katotohanan. May mga pinag-aaral ako. Management sa uh, Legazpi. Buwan-buwan po, alaw, buwan-buwan, ang tuition nila ay three thousand seven hundred bawat uh, month na pag-i-exam nila. Kaya four months yun, uh, oo, four months na, na yun ako'y nagbabayad na three thousand. Kaya si, magkano ba sa ano, seven thousand yata? Ganon. Ano, seventeen thousand yata ang tuition nila. Yun ay, pero monthly po sila nagbabayad. Kaya, pagtutuwing na po, minsan kung nadidili po yung padala ko, nagpe-promissory note sila. Kaya nakakapag-exam sila on time. Kaya pagdating naman ng pera, kaagad-agad naman nilang binabayaran. Kasi ang school naman, nauunawaan nila na ang mga estudyante, lalo na po sa mga beneficiary, sa mga tinutulungan po na nag-aaral, iyan po ay mau- maiintindihan ng school na mag-promissory note kayo. Dahil pag dumating naman ang pera, ay babayaran nyo. Lalo na po dito sa mga beneficiary natin, para sa akin, ah, kung sobra-sobra naman, ibayad nyo na. Magbayad na kayong pang dalawang buwan para next exam, di kayo malilate, di ba? At pag dumating na naman at ng inyong mga nagtumutulong sa inyo na yung bang nagtumutulong na nga kung kayo ay magpapaaralin, at least po nakapag-exam kayo at ibabayad nyo na lang yung ibinibigay ng sponsor. Di ba? Huwag tayo gamitin natin na, oh, da, total naman, sigurado naman na may magbibigay talaga dahil ganito, may nangako na ako'y pag-aaralin. Ganun, ha?
At least, nakapag-premisory kayo, nakapag-exam kayo, at pagdating ng pera na binibigay ng sponsor, bayaran nyo. At huwag tayong maging maluho dahil nakikita naman yan sa mga vlog ni Kalingap Rab na sobra-sobra yung ibinibigay na pera. Kaya gagamitin nyo lang yan sa inyong pag-aaral. Hindi po yan allowance ng pamilya. Allowance mo yun, sponsor yun sa pag-aaral. Kaya yun po ang dapat, di ba? Yan sinasabi ko lang po yan dahil po ako, hindi lang po isa, dalawa, tatlo ang pinag-aaral ko. Mm. Di ba? May pinag-aaral ako sa Baguio, may pinag-aaral kami mag-asawa sa Baguio. Lawyer, magkano ang tuition yun? thirty-seven thousand. Ang mga libro. Mm. At least po, yun, buwan, ah, linggo-linggo po, five thousand ang allowance yun dahil Baguio. Di ba? Mm. Taxi, pag-uwi, ganyan. five thousand po ang allowance niya isang linggo. Hindi ako nagbibiro po. Dahil iyan, yan. In-upload ko po nga yung short video na yan na talagang napakatalino niya po talaga. Hindi ka manghinayang sa ibinabayad. Kaya dito po sa mga estudyante, sa mga tinutulungan po ng Kalingap, ng mga binibigyan ng sponsor, sana naman po tayo po ay, ah, maging matalino. Kung marami po tayong natatanggap na pera, i-advance na natin ibayad sa school. At kung mag, magka, mag-exam man, wala tayong problema. Ganun lang po ang maipapayo ko sa mga estudyante pong, ah, mga tinutulungan po ng Kalingap, di ba? Maging wise tayo. At uh, tayo po ay tinutulungan para po sa ating pag-aaral. Hindi po, ah, pang-allowance ng pamilya araw-araw. Tumutulong, ini-sponsoran po dahil po kayo ay sa pag-aaral. Hindi sa ano, pamilya, di ba? Kaya para sa akin sa lahat na ano, wag po natin pababayaan ang tuition. Nasasabihin nyo, hindi kayo nakapag-tuition dahil ano, di ba? Wag po. Pag may pera sobra-sobra, itabi. Dahil alam ko po si Joy, ganyan po ang ginagawa niya. Kaya ang proud na proud kami kay Joy at sa iba pang mga estudyanteng pinag-aaral ng Kalingap, di ba? Yun lang po ang masasabi ko. Uh, wag naman po tayong masasaktan dahil po unahin natin yung tuition bago ang lahat. Wag tayo masyadong maging kapritsuso. <laughs> Di ba? Kasi mm, balang araw po magsasawa ang ano po, ang mag-sponsor sa inyo. Kung pababayaan nyo na sasabihin nyo, hindi kami, hindi ako nakapag-exam dahil hindi ako nakapag-tuition. Alam natin sa vlog ni Kalingap Rab kung magkano yung natatanggap niyo mong pera. Hindi naman tayo um, Ang allowance na ling- linggo-linggo, ang isang libo, pwede na yon. Ang magkano ang bayad naman sa boarding house, magkano? Sabihin mo three thousand, kaya yan ev- every month. O, samantalang yung aking mga estudyante sa Legazpi po, one five lang po ang kanilang ano, bed spacer. Isang kwarto, ilan silang magkakasama, one thousand five hundred po yung kanilang bayad sa school, di- oh, sa boarding house. Sa school, three thousand seven hundred yata, I think, mga something ganun. Kaya ako po, alam ko po ang mga estudyanteng nagtutuition, di ba? Kung sobra naman po yung, yung binibigay ng sponsor sa'yo, mag-advance na kayong magbayad sa school, yung tuition nyo, para hindi na next na kayo ay mag-exam, lagi kayong updated na makakapag-exam kayo. I-update nyo lang na, oh, nakapagbayad na ako ng dalawang buwan, ganun po. Advice lang po ni Ate nyo Malou. Dahil si Ate Malou po, hindi po yan ay minsan lang magpaaral. Ako po, matagal na akong nagpapaaral sa mga pamangkin ko, sa mga kaibigan ko na hindi kayang pag-aralin ang anak, anak, tumutulong po tayo. Kaya yan lang ang masasabi ko po, na sana maging wise tayo pag may pera tayo, ituition na kaagad natin. Huwag gagamitin sa hindi naman karapat-dapat gamitin, di ba? Huwag ibibigay sa pamilya dahil sinusustentuhan kayo ng sponsor sa pag-aaral nyo, hindi sa kung ano-anong luho, di ba? Ganun lang po, mga kapatid. Yun lang ma-advise ko po. Hindi ako yung ano, kasi nakakapag-alala po yung sasabihin mong hindi ka makakapag, nakakapag-alala po, nakaka, ano po yun, nakakadismaya na eh, gamitin kung ano, wala, mag-promissory note, at pagdating ng binibigay ng sponsor, doon nyo po bayaran. Wala po problema. Nasasabihin, hindi ako nakapag-exam dahil wala akong, hindi ako nakapag-tuition. Hindi po yun ganun ang kasagutan. Mag-promissory, mas maganda pang nag, uh, nag-promissory na lang po ako para makapag-exam. Mas maganda pa pong pakinggan. Kaysa sa hindi ka nakapag-exam, then hindi ka nakabayad ng tuition, pwede pa naman sa Lunes, ay nakakalungkot po. Nakakalungkot. Nakakalungkot po. Kailangan po tayo maging wise. O, kung hindi tayo at wala tayo pang tuition, ay mag-promissory note at iyan po pagdating ng pera, babayaran. Agad-agad. Dahil pag pinangako po sa inyo ng sponsor, ibibigay at ibibigay po yun. Lalo na po pagdating po kay Malou de los Santos. Dahil hindi nangangako si Malou de los Santos kung hindi naman po kaya. Yun lang po mga kapatid. Marami pong salamat sa inyong lahat at thank you so much po kay Liw Liwa na nagpadala po ng two thousand po para kay Eden. Thank you so much po, Sis Liwa. At dito po tayo kay Joy. At maraming salamat po kay Joy na talaga pong nakikita natin kung paano siyang magporsiging mag-aral. Talagang subsob po ang sarili sa pag-aaral kahit po antok-antok <laughs> na dyan. Kaya wag po natin ibaba si Joy na dahil siya po ay priority talaga niyang pong makatapos. Talagang maraming salamat, Joy, na talagang nakikita namin sa iyo yung pagpupursige mo. Tuloy-tuloy lang at nandito lang kami para sumuporta sa iyo. At kakantahan po kayo ni Ate Malou sa um, yung theme song po ng Danjoy. Maraming song salamat. Shout out po sa inyong lahat. At yun po, suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingap Rab, at ang Rochelle. Ayan. Ayan po. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulong ang puso't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang angin kahirap Pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out po sa mga Danjoy Kilig Overload. Yan, pangunguna po yan ni Miss Bupil Mix Vlog. At sa aking mga kasamahan sa Danjoy Kilig Overload, thank you so much. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman niyo na si Joy din ay napapagod din. Nais kong malaman niyo na si Joy din napapagod din. Shout out po sa ating lahat mga kapatid. Uh, palagi natin lang po suportahan po si Joy, ang Danjoy po. La, dahil yan po ay sa pag-aaral po ni, ni Joy. Huwag po natin masyado silang uusgahan. Huwag tayong magbibigay lahat sa mga love team ng mga issue, lalong-lalo na ngayon po sa E D S A. Di ba? Na alam naman natin po na ang love team ng E D S A po yan ay talaga pong uh, sikat na love team. Huwag po natin masyadong ah, bigyan ng mga issue-issue, di ba? Like uh, Jumcar, di ba? Masaya lang po yung mga pakilig-kilig lang, like uh, DanJoy, na nakita naman natin na sabi nga ng nanay ni Joy, hmm, baka nga ikayan in love na rin si Joy. Pero ang priority po ni Joy ang kanyang pag-aaral. Yan lang po. Maraming salamat po. Please support natin si Banat Bagsik, Cell T V P H, at si uh, Miss Bopil Mix Vlog. At siyempre naman po talaga ang ating yung MALOU DELOSANTOS. Please po, suportahan niyo po dahil ito pong channel ko ay ipinantutulong natin. Hindi po yan para lang kay Ate niyo Malou. Sa pagtutulong, nandito lang ako sa inyo para magbigay lang ng masaya. Ah, masaya lang. Ako, hindi na ako naniniwala sa mga basher. Dahil basher lang yan po na parang anay lang po yan na mahilig manira. <laughs> Alam niyo po talaga, sa totoo lang. Kaya po, please panoorin mo, niyo po ito na ay, manood tayo sa mga uh, mga upload ni Kalingap Rab dahil yan po ay talagang ipinantutulong at kay Roel of Malalag at kay Dan at igit sa lahat po ang Kuya Val Santos Matubang. Bye-bye! Paalam! We love you so much sa inyong mga viewers kong nagmahal kay MALOU DELOSANTOS. We love you. Bye-bye!